Pre, naiinis na ako dyan kay ma'am, ha?
Mm?
Pero mo, tatlong buwan pa lang ako dito, lagi na akong pinag-iinitan. Hindi ba niya naisip na bago lang ako dito? Dapat hindi siya ganun sa mga bago. Kasi paano tatagal yung mga tao, di ba? Tama ba, pre? Ay nako, pre. Ang solusyon dyan, ligawan mo kasi. Para naman gumawa ng araw niya at, at lagi siyang merong parang boylet dito, di ba? Single naman yon, wala namang problema kung liligawan mo. Alam mo, maganda ideya mong yan, eh, no? Naniniwala naman ako na kaya mataray isang tao kasi baka walang love life, di ba? Kaya sige, huwag kang mag-alala. Subukan natin.
Hi, Teddy! Thank you pala sa dinner kagabi. Hope to see you soon again ulit.
Gagi, pre, effective yung payo mo sa akin. Mga talagang konting puri at konting lambing lang dito kay ma'am, okay na tayo eh. Pre, seryoso? Seryoso mo nga yung sinabi namin kahapon? Eh, bakit? May masama ba doon? Pre, dating lalaki yan si ma'am. Ha? Nagpatanggal lang yan ng itlog. Anak ng
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.